Isang paraiso na kilala sa mga nakamamanghang beach, malinaw na tubig, at matahimik na tanawin. At sa pagkakataong ito, hindi lang kalikasan ang naging sentro, ito ay napaka-espesyal na pagdiriwang ng kaarawan. Si Zeinab Harake, ang sikat na influencer at content creator, at si Ray Parks Jr., ang mahuhusay na basketball player, ay nagtreat kamakailan sa kanilang anak na si Lucas sa isang kakaibang pagdiriwang ng kaarawan at wala silang pinili kundi ang nakamamanghang isla ng Palawan. Mula sa maagang paghahanda sa umaga hanggang sa hindi malilimutang mga sandali na ibinahagi, malinaw na ang kaarawan na ito ay hindi lamang isang party, ito ay isang alaala sa paggawa. Si Little Lucas, kasama ang kanyang nakakahawang enerhiya at malaking ngiti, ang bida sa palabas. Makikita mo kung gaano kalaki ang pagmamahal at pagsisikap ng kanyang mga magulang para maging perpekto ang araw na ito para sa kanya. Siyempre, walang kumpleto ang pagdiriwang ng kaarawan kung wala ang iconic na birthday cake, at todong ngiti si Lucas habang hinihipan niya ang mga kandila kasama ang kanyang pamilya sa kanyang tabi. Ito ay isang magandang sandali ng pagkakaisa at kagalakan. Ngunit ang pagdiriwang ay hindi tumigil doon. Sa mga kaakit-akit na tanawin ng Palawan at mga kamangha-manghang aktibidad, ito ang perpektong lugar para lumikha ng mga alaala na tatagal habang buhay. Mula sa island hopping hanggang sa paglangoy sa napakalinaw na tubig, ito ang perpektong bakasyon ng pamilya. Para kina Zeinab at Ray, ang mga sandaling tulad nito na ginagawang sulit ang lahat ng pagsusumikap. Sa pagmamadali ng kanilang karera, nauunawaan nila ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa simple, ngunit napakahalaga, na mga sandali kasama ang kanilang pamilya. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga engrandeng pagdiriwang, ngunit ang mga tahimik na sandali na pinagsama-sama bilang isang pamilya na tunay na ginagawang espesyal ang mga kaarawan. At para sa munting si Lucas, ligtas na sabihin na ang isang ito ay isang araw na maaalala niya magpakailanman. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang nakakabagbag-damdaming sandali mula sa pamilya Harake Parks. Salamat sa pagsama sa amin sa magandang paglalakbay na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pindutin ang like button, mag-subscribe, at mag-iwan ng komento sa ibaba kasama ang paborito mong bahagi ng espesyal na araw ni Lucas. Hanggang sa susunod!